Noong unang panahon, sa isang malayong lupain, may isang maliit na gulay na tinatawag na Bawang. Siya ay nakatira sa isang mahiwagang hardin na napapalibutan ng mga bulaklak at iba pang mga gulay. Isang araw, siya ay nagising na nakahiwalay sa iba pang bahagi ng hardin at kailangan niyang makabalik. Si Bawang ay isang matapang na maliit na gulay at nagpasya siyang sundan ang isang landas na dumaan sa isang mahiwagang gubat. Ang gubat ay puno ng mga panganib, ngunit si Bawang ay determinado na makalampas dito. Nakilala niya ang isang matandang puno na nagturo sa kanya ng kahalagahan ng katapangan at pagtitiyaga. Nakilala rin niya ang isang mabait na ardilya na tumulong sa kanya sa kanyang paglalakbay. Nakasalubong ni Bawang ang maraming mga hadlang sa gubat, kabilang ang isang mapanganib na ilog at isang pangkat ng mga lobo. Ngunit sa tulong ng kanyang mga bagong kaibigan, nakita niya ang lakas sa loob niya na malagpasan ang bawat hamon. Habang si Bawang ay nakikipaglaban sa gubat, siya ay naging mas malakas at mas masustansya. Nang siya ay makabalik sa hardin, siya ay nagbago sa isang mas malaki at mas masarap na bersyon ng kanyang sarili. Ang ibang mga gulay ay namangha sa pagbabago ni Bawang at napagtanto nila na ang kanyang mga pakikipagsapalaran ay hindi lamang nagbago sa kanyang pisikal, kundi nagpabuti rin ito sa kanyang nutrisyon at kalusugan. Ito ang dahilan kung bakit ang bawang ay masustansya at ginagamit ito ng mga tao panglaban sa mga sakit. Ang aral ng kwento ay, kahit na ang pinakamaliit sa atin ay maaaring gumawa ng mga dakilang bagay kung naniniwala tayo sa ating sarili at hindi sumusuko.
Bukod pa rito, minsan ang mga karanasan at mga balakid na ating hinaharap sa buhay ay maaaring gawin tayong mas malakas at mas mahalaga pareho sa loob at sa labas. Kaya mga bata, lagi ninyong tatandaan na maging matapang at huwag sumuko. Ito ang kwento ng Alamat ng Bawang.